Welcome sa iyong nightly dose ng kilabot at kababalaghan. Ako si Ate G, at ito ang kwento natin ngayong gabi.
Ako po si Rhea. Nung second year high school ako, mga taong two thousand two, hindi pa uso ang internet at mahal mag-arkila ng computer. Kaya sa library ang tambayan namin kung gusto namin ng tahimik na buhay. Malapit na ang end of the year. May project kami sa Filipino. Research paper. Deadline na bukas. Kaya yun, panic mode naman ako. So after class, diretso ako sa library. Yung library namin, medyo luma na. As in old school na kahoy ang shelves. Amoy lumang libro at maingay yung sahig pag naglalakad ka. Pero okay lang kasi presko at tahimik sa paligid. Around five thirty p m, nagpaalam na ang librarian. Oh, hanggang six lang tayo ah. Nakangiti siya. Pero yung ngiting, alam mong may ibig sabihin. Di ko pinansin kasi nagmamadali na ako. Lumabas ang best friend ko para magpahangin at tumambay sa ibang lugar. Kaya naiwan ako mag-isa sa table. Tahimik. Sobrang tahimik na parang walang tao sa buong building. Mga five fifty-five na. Narinig ko bigla yung tunog ng upuan. Akala ko may naiwan pang student maliban sa akin. Kaya sinilip ko. Hala, walang tao. Pero yung upuan, nakalabas. Yung parang may umupo tapos tumayo. Napalunok ako. Oy, sino nandyan? Sabi ko na lang, pang paalis ng takot. Bumalik ako sa upuan at mabilis akong nagsulat kasi kinakabahan na ako. six oh two p m, biglang namatay ang ilaw. As in, boom, blackout. Yung kabog ng puso ko, grabe. Pero after two seconds, may bumukas na emergency light. Malimlim ang kulay. At doon ko nakita, sa pinakadulo ng library, may nakaupo sa sahig. Isang bata, naka-uniform. Pero basa. Basang-basa. Hindi siya gumagalaw. Nakatingin lang siya sa akin.
Sobrang itim ng mata niya, parang walang puti. Napatayo ako. Sabi ko sa kanya, "Okay ka lang?" Hindi siya sumagot. Pero bigla siyang tumayo. Hindi yung tumayo ng normal. Parang dahan-dahan na para bang umaangat. Tapos, lumakad papunta sa akin. Pero ang lakad niya, hindi ito lakad ng tao. Parang hinahatak ang paa. Basa yung sahig habang siya ay papalapit.
Hindi dapat nagpapaabot sa library pag mag-six na.
Bulong niya sa akin. Kinilabutan ako. Feeling ko nawalan ng dugo yung buong katawan ko. Hindi ako naniniwala sa ganito pero talagang napatakbo ako papunta sa pinto. Tapos yung pinto hindi bumubukas. Hinila, pinukpok ko ng malakas. Sabi ko, "Bumukas ka naman." Narinig ko na yung hingal niya sa likod ko. Huminto ako. Dahan-dahan ko siyang nilingon. Yung bata nasa harap ko na, dikit na dikit. At sabi niya sa akin,
Tulungan mo naman ako lumabas.
At bigla siyang nawala. Parang hangin. Pagkabukas ng pinto, finally, nandoon si Manong Guard. Hinihingal ako, pawis at nanginginig sa takot. Mukhang alam na ni Manong Guard yung naranasan ko sa loob. Kaya bigla niyang sinabi, "Alam mo bang may nawala dyan na estudyante dati? Nalock sa library ng gabi. Kinabukasan, nakita, nakahiga sa sahig, basang-basa, at wala ng buhay. Sabi nila, umuulan daw ng malakas nung gabing yon, kaya walang nakarinig sa kanya. Ang tanong, bakit basa siya? Di naman tumutulo yung bubong. Hindi ko alam paano ako nakauwi nun. Hindi na ako pumupunta ng library after five. Pero minsan, sa gabi, pag dumadaan ako sa tapat ng library, naririnig ko yung tunog ng basang sapatos. Parang may naglalakad sa loob, naghahanap ng lalabasan. At dito na muna magtatapos ang part one ng kwento natin. Kung gusto nyong malaman kung ano ang mangyayari next, syempre, sa part two na natin yan. Kaya don't forget to subscribe at i-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss pag lumabas na ang kasunod na kwento.